Kamakailan, natuklasan ng Estados Unidos ang potensyal na pagsasanib ng China at Russia matapos ang pagtukoy ng NATO sa China bilang decisive enabler sa kasalukuyang digmaan ng Russia sa Ukraine. Ang ikinabahala ng mga eksper na ito ang posibilidad ng mas masalimuot na ugnayan at aksyon mula sa dalawang malalaking puwersa na maaaring itulak ang daigdig sa mas malalim at mas mapanganib na sitwasyon. Ang pag-uusap na ito ay nagdudulot ng pangamba at pag-aalala sa mga kalahok sa internasyonal na komunidad, saan ang kasunduan at kooperasyon ay mahalaga upang mapanatili ang kasalukuyang kalakaran sa larangan ng pandaigdigang politika at seguridad. Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Ang Russia at China ay tila naghahanda na talaga sa pagsasanib nito ng puwersa laban sa Amerika at mga kaalyado nito. Nagsimula ang pinagsanib na ehersisyo ng hukbong pandagat ng China at Russia sa isang militar daungan sa katimugang China, ayon sa opisyal na ahensya ng balita na Xinhua. Ito ay ilang araw matapos tawagin ang Beijing bilang decisive enabler ng digmaan sa Ukraine ng mga kaalyado ng NATO. Ayon sa Chinese Defense Ministry, ang ehersisyo ay nagpapakita ng kakayahan ng hukbong dagat sa pagtugon sa mga banta, sa seguridad at sa pagpapanatili ng kapayapaan sa regional at pandaigdigang antas. Hinahanda nito ang mga kalahok sa air defense, anti-missile exercises at sea strike. Noong Sabado, isinagawa ang opening ceremony sa lungsod ng Zhanjiang bago ang military simulation at tactical coordination exercises ng Chinese at Russian naval forces. Ito ay bahagi ng kampanya para sa kooperasyon at pagpapalakas ng kapakanan sa rehiyon. Ang pagtatagpo ng dalawang bansa para sa drills ay nagaganap sa gitna ng mataas na tensyon ng China sa mga kaalyado ng NATO kamakailan. Ang ehersisyo ay naglalayon na magpakita ng kakayahan sa militar ng dalawang bansa at hindi nauugnay sa anumang partikular na internasyonal na sitwasyon o third party. Sa kasagsagan ng mga pangyayari sa larangan ng pandaigdigang politika at seguridad, ang NATO ay naglabas ng isang matinding pahayag sa kanilang talumpati sa Washington Summit kung saan tinukoy nila ang China bilang decisive enabler ng aktual na digmaan ng Russia sa Ukraine. Binigyang diin ng 32 miyembro ng NATO, kasama ang mga European at North American partners, ang pagtaas ng banta at alalahanin sa seguridad mula sa Russia at kanilang mga kaalyado sa Asia, partikular na ang China. Sa kabilang banda, sa tugon ng China sa akusasyon ng NATO, tinutukan nila ang alyansa, sinasabing huwag magdala ng kaguluhan sa Asia at inihayag ang kanilang layunin na panindigan ang kanilang neutralidad sa kasalukuyang sitwasyon sa Ukraine.
Isang halimbawa ng pangangalaga sa kanilang teritoryo at internasyonal na pangmilitar na pamamahala na itinataas ng China. Sa mga developmasyon sa Bering Sea, ang US Coast Guard Cutter ay nasubok sa pagharap sa mga barkong militar ng China sa internasyonal na karagatan, partikular sa kanilang eksklusibong economic zone. Ang mga nakakabatang sasakyan ay natuklasan na nasa malalayong distansya na hindi kalayuan sa mga islang Aleutian. Ang mga opisyal ng Amerika ay nagpuna sa pakikitungo ng mga sasakyang pandagat ng China sa internasyonal na pamantayan at tuntunin. Sa isa pang pahayag ng Amerika, natuklasan din nila ang iba pang military exercise na ginagawa ng China na sa tingin nila ay paghahanda na nga sa nalalapit na digmaan. Ang Navy ng People's Liberation Army, PLAN, at ang Russian Navy ay nagkasundong magsagawa ng joint naval exercise sa South China Sea noong linggo, kasabay ng pagpasok ng magkahiwalay na Joint Naval Patrol ng dalawang Navy sa nasabing lugar. Ang ehersisyo na tinatawag na Joint Sea 2024 ay isang patuloy na kaganapan simula pa noong 2012 ayon sa isang pahayag mula sa Russian Ministry of Defense. Idinagdag din na ang unang joint naval exercise ng Russian Navy at PLA Navy ay naganap sa Yellow Sea noong 2005. Nagsimula ang ehersisyo mula sa Zhanjiang sa China na siyang headquarters ng Plan South Sea Fleet at nagsimula ang sea phase nito noong Lunes sa South China Sea. Sa pahayag ng Russian MOD, sinabi na ang mga barko mula sa Russian Pacific Fleet at PLA Navy ay magpapatupad ng iba't ibang drills kasama na ang pagsasanay sa pagtatanggol sa hangin, pagsasanay laban sa submarino, at pagsasanay sa pagsagip sa dagat. Kasama sa joint exercise ay ang mga Russian Navy corvette na RFS Gromky 335 at RFS Rezky 343 at Fleet Oiler Irkut mula sa Russian Pacific Fleet, kasama ang mga destroyer, frigates at oiler mula sa PLAN, kabilang ang CNS Nanning, CNS Xianning, CNS Dali at CNS Weishanhu. Nakasubaybay rin ang Japan sa paggalaw ng dalawang Russian corvette habang dumaan ang mga ito sa Japan, kasama ng pagsubaybay ng Japan Maritime Self-Defense Force, JMSDF, sa kanilang paglalakbay sa Philippine Sea. Ang insidente ay nagpapakita ng patuloy na pakikisangkot ng iba't ibang bansa sa rehiyon sa mga military activities at drills na nagaganap.
Noong linggo, iniulat ng Ministry of Defense ng China na nagsagawa kamakailan ng ikaapat na joint patrol sa dagat sa kanluran at hilagang karagatang Pasipiko ang mga sasakyang pandagat ng China at Ruso. Ayon sa pahayag ng ministry, ang nasabing patrol ay walang kinalaman sa kasalukuyang internasyonal at regional na sitwasyon at hindi ito nag-target ng anumang ikatlong partido. Nilinaw din ng pahayag na ang ginawang patrol ay bahagi lamang ng kanilang regular na pagpapatrolya sa nasabing rehiyon. Noong 2022, idineklara ng China at Russia ang isang No Limits Partnership kung saan bumisita si Pangulong Vladimir Putin sa Beijing bago ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Sa kabila ng pangyayaring ito, hindi kinondena ng China ang ginawang pagsalakay at mas lalo pa nitong pinaigting ang ekonomikong pagtutulungan sa pamamagitan ng pagtaas ng kanilang pag-export sa Russia na tumutulong sa Moscow na makayanan ang epekto ng digmaan. Ang No Limits Partnership ay nagresulta sa pagtaas ng two-way trade na umabot sa record na $240.1 billion noong 2023 na nagpapakita ng 26.3% na pag-angat mula sa nakaraang taon batay sa datos ng Chinese Customs. Sa kabilang dako, bumagsak na naman ang kalakalan sa pagitan ng China at US ng 11.6% noong nakaraang taon na umabot sa $664 billion batay sa datos ng Chinese Customs. Maraming nagsasabi na handa na ang China laban sa Amerika, maging ang mga armas nito at mga sundalo ay talagang hinihintay na lamang ang utos ng kanilang presidente para makipaggiyera ito. Subalit marami pa ring mga eksperto ang nagsasabi na hindi pa rin kakayanin ng China ang Amerika at mga kaalyado nito dahil bukod sa kulang ito sa war experience ay talagang lamang ang Amerika sa firepower at mga nuclear warheads. Ito ang dahilan kung bakit eager din talaga ang China na palakasin ang kanilang presensya sa rehiyon, kaya malakas silang mambuli ng maliliit na bansa tulad ng Pilipinas at Taiwan. Dahil rito, isa sa nakikita ng Amerika na maaaring hakbang ay pagpapatibay ng isang matinding parusa laban sa pagbibigay at paggawa ng armas ng China sa Iran at Russia. Gusto ng Amerika na panagutin ang China dahil sa pag-udyok pa nito ng kaguluhan sa rehiyon. Ito ay hakbang upang panatilihin na ang Amerika ay mas malakas kumpara sa China sa lahat ng aspeto. Isang nakakagimbal na pahayag naman ang inilabas ng Amerika matapos matuklasan ng US intelligence ang plano ng Russia na patayin ang punong ehekutibo ng isang kumpanya sa Germany na nagtatrabaho sa paggawa ng artillery shell at sasakyan militar para sa Ukraine.
Ang planong ito na nauukol kay Armin Papperger, ang pinuno ng kumpanyang Rheinmetall, na isa sa mga pangunahing tagagawa ng mahahalagang armas para sa digmaan ng Ukraine, ay kabilang sa ilang mga plano ng Russia para patayin ang mga executive ng defense industry sa Europa. Nang maalam ang US sa nasabing plano, agad itong ipinaalam sa Alemanya upang maprotektahan si Papperger. Sa pagitan ng mahigit 6 na buwan, nagsagawa ang Russia ng kampanyang pang-sabotage sa buong Europa upang pigilan ang daloy ng armas mula sa kanluran patungo sa Ukraine at mapurol ang suporta ng publiko para sa Kiev. Ang intelligence na nagmumungkahi na ang Russia ay handa na pumatay ng mga pribadong mamamayan na konektado sa mga opisyal ng kanluran ay nagpapahiwatig kung gaano kalayo ang Moscow handa pumunta sa isang hindi formal na digmaan. Si Papperger ay isang malinaw na target sa planong ito dahil sa kanyang papel sa pagpapatakbo ng Rheinmetall at ang mahalagang papel nito sa pagbibigay ng armas sa Ukraine. Ang kanyang kumpanya ay magbubukas pa ng planta sa Ukraine sa mga susunod na linggo, na nagdudulot ng malalim na pag-aalala sa Russia. Sa kabila ng ilang tagumpay sa unang bahagi ng taong ito, ang Moscow ay naantala sa kanilang pagsisikap sa digmaan sa harap ng mabagsik na depensa ng Ukraine at paglulunsad ng parusa sa kanilang mga puwersa. Sinusuri ng mga opisyal ang kahalagahan ng kampanyang pansabotahe at mga planong pagpatay na maaaring magdulot ng panganib sa paglabag sa threshold patungo sa armadong labanan sa silangang Europa base sa mga babala ng NATO. Nagsasaalang-alang sa mga aktibidad ng Russia, ang isang senior na opisyal ng NATO ay nagpahayag ng pag-aalala sa mga lihim na sabotahe na aktibidad, plano ng pagpatay at panggigipit na nakita nila na maaaring may negatibong epekto sa buhay ng tao. Ang NHRO ay hindi nagbigay ng pahayag tungkol sa report at babala ng US sa Alemanya, ngunit itinataguyod nila ang serbisyong pambantayan laban sa subersyon ng Russia. Sa huli, mahalaga na tutukan ng Amerika ang pagsasanib ng Russia at China at ang pagpapalakas nito. Ito ay paalala sa karahasan at destabilisasyon na maaaring magdulot ng malaking pinsala sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon.